Hello guys! Ako po si Adrian, magte-31 na, wala pa din asawa, hehe. At kung bakit, eh mahabang istorya. Sa video na to, wala kayong mapapala dahil ang mapapanood nyo lang ay timelapse ng 2 hours kong paglalaba, hehe. I-blurry ko lang ng konti ah, kasi yung tiyan nakakahiya. Pero kung may oras kayo para makinig, edi makinig kayo, hehe. Tara, story time. Gusto ko kumita sa YT at FB. Bakit kamo? Kasi gusto ko makatulong sa pamilya at ibang tao. Di ba ang common? Kasi yun naman ang totoo. Halos lahat naman ganun ang sinasabi at yung iba ganun naman ang ginagawa. Kung sasabihin nyo, pwede naman tumulong kahit hindi kumita dito. Eh tama naman kayo. Pero hindi sapat ang kinikita para sa pamilya at para tumulong sa iba. Wala naman masamang mangarap. Ang mahalaga, maganda ang hangarin. Masarap sa pakiramdam na makatulong ka. Yung pasasalamatan ka dahil may natulungan ka. Taong 2021 pa ako nag-asam kumita sa YT at FB. Pero dahil kulang sa oras, hindi ako makapag-focus. At sa dami na din ng iba't ibang content, nauubusan na ako ng ideas. Komedyante naman ako. Makapal naman ang mukha ko sa camera. Pero marami man balakid at problema, hindi pa din ako titigil na subukin ng social media para yumaman at makapag-asawa na, hehe. Pero sa ngayon, problema ko kung anong oras pa ako matatapos maglaba, haha. Yun lang. Sa mga nais magbahagi ng istorya, ay maaari i-click lamang ang aking link tree at basahin ang instruction. Salamat!